Yan, magandang araw. Ali, gumagawa kami ng bagong baraks dito sa uh, Baluti Island.
Dito na. Kaya natin ito. Ito, ito lang kaya dyan. Para matuwid na lang.
Uh, baraks ng N C S I. Si pasira na to. Tsaka yung isa dun, yung isang baraks dun, uh, sirang-sira na, babagsak na.
Ah, ito. Saan ba? Ito. Tapos lang dalaw.
Kaya ito nirepair namin. Itong may front dito. Pinakang entrance. Entrance, tapos ito na agad barracks para dito na rin yung pinakang information. Yan tambayan namin. Ah. Nag-umpisa na nga kami kanina rito. At ito na nga yung nagawa namin. Oh. Yan, binabagbagan na ng mga kabady kong malalaki ang braso. Ah, may gawa na. Hardiflex, ilalagay namin dyan. Tsaka ito, pintuan naman, hinuhukay. Yan. Ali, may kusina na to dito. Hindi na namin to gagalawin at okay naman. So, paano tuloy-tuloy muna yung gawa namin dito?
Two twenty-one. Two twenty-two.
Hmm.
Sinukat na.
Ito ano?
Two twenty-two.
two twenty.
Yan.
Yan. Oh.
Ha?
Sakto. Sa
Baltan ko pa, wag na. Pag nakakabit na, no?
Hindi na sir balatan.
Ha?
Ayan.
Mahirap.
Mm-hmm.
Wala eh. Dito umpisa. Bawal.
Tutok. Tutok yan.
sa ilalim mo.
Ah, sir, gawin ito. Yun, nice na. Nice na. Ha?
Hmm. Konti ba? Kaya pa? Hmm? Yun na. Yun na. Dito.
Oh, wala nang tingin yan.
Hindi, ito naman ibang din eh. Ito naman pinakatuwid niya eh.
Iwata mo na niya, tsaka gitna. Ayos na, kung seventy yan eh.
sixty-six.
Gitna.
sixty lang. sixty-eight. Para sa hindi, papunta sa isa.
Isla ang pagitan.
Yan, ah, tapos na. Body area sa binisita kami rito sa ginagawa.
Ayos.
Bali, ito yung pinto.
Good job, good job.
Ito yung kusina. Ayan o. Oh. Ah, lagay ng ano. Gatong. Ito ang lutuan na. Alin dito ang bagsak na body? Ito.
Yung sa ilalim.
Kailangan tukuran.
O, nalagyan ko na ng ano, ng tabla.
Hmm. Ipapatibahin na lang.
Tuturo ko sa inyo bukas.
Sa pag ano, ito upuan ng maglu habang nagluluto, may upuan dito, tambayan.
Ay, mamaya tuturo ko.
So, pagpasok mo dito, ito may hardiflex naman yan, hardiflex dito, hinagaan. Lalagyan ng pinulik. Yan. Pag uh, mag-charge ka ng cellphone, pag may kuryente, di mag-charge ka rito. Ayan ang aming foreman. <laughs> At ito ang <laughs> ito ang aming <laughs> uh, foreman, uh, contractor.
Ganda na yun.
Flood control ang labas.
<laughs> Ito engineer. <laughs>
Yeah. Ah, wala. Ah, hanggang dito lang sir yung ano, side.
Ayan ang uh, ang ng higaan.
Yung side na yun. Oo, hindi dito.
Oo. Taga na yun. Shit, ang haba ng higaan. Ayos na.
Nalalagyan natin ng bago sa loob. Ito na yun, yung baba na ito.
Oo. Yan na lang. Kung hindi ka naman nagagalit, di ipapatong namin diyan. Ano? <laughs>
Tapatan natin doon pala ng bahay.
Saan?
Baba ay.
Mababa ron? Gagawin natin ay
Para pumantay din sa kabila. Liliatan mo na lang ng ano.
Mataas dito sa kabila.
oh.
Liatan mo lang ng tamsi. Banting dun eh. Lulubang gato.
Anong masasabi mo, buddy? Gawa namin.
Ayos. Ayos talaga. Good job na good job.
Unang araw.
Good. Good na good.
Unang araw ng gawa. Yan.
Ang ayos.
Pabagsak na kasi yung aming barracks doon sa dulo. Doon. Babagsak na yung barracks namin doon. Kaya dito na lang. Tuwid din naman dito. Tuwid. Talagang ayos na. Konting-konti na lang. May kusina pa. Saraduan na namin to. Doon ang pinto ng kusina.
Makakatulog ka pa diyan, buddy. Maganda nga dito. Sarado diyan.
Ah.
Hindi na bukas din. Dito na akong pasok ng kusina.
Hindi na, hindi abutin ng Biyernes eh, tapos na yan ay. Bukas pag may bubong na, sabay dingding.
Ah, talaga.
Hmm.
Makakabin niya ganun.
Hapon may dingding na yan. Kas
Tatapal na lang <laughs> natin din yung plywood ay.
hmm, kasunod ay di ano na lang.
Maka makakalipat na kayo dito.
Kasunod ay ano yun? Ah, uh, yun na lang higaan.
Oh, hindi ka.
Hmm.
Hindi na nga daw tayo magluluto mamaya.
Hmm.
Huli naman dun.
Mamaya hapon, dito na tayo magluto.
At tingnan mo yung ano,
Oh, marami pang gatong pati.
Lilipat muna kami dun ah.
yung lutuan natin ay hindi pati mga ulingan.
Sikip na sikip kami dun ay lilipat na kami dun mamaya sa cottage na yun. Ah.
Wala yun naman yun.
Dun sa cottage na yun.
Oo.
Dadali natin mamaya dito yung mga kahoy. Kahit bukas na ito.
So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Ano, bukas ulit, day two natin, day two.
Parehas na sila ng walang kahoy.
Bubuuin na namin to. Bukas day two.
Basta. Ay, hindi nga pala niyo alam ha.
Yan. Day two, bukas, part two.
Yun yun, sa malapit sa basta.
Yan.